Mayong uh, adlaw no sabkan na to ang mga kaprobinsya, espesyalis na to ang mga lakatan farmers, nga always kanunay noon na o sa to ang video. Uh, bisan pa man nga dili pa kayo informative tungod sa toang linghod pa nga experience. So salamat sa inyo ha mga master, especially sa ko ang mga maestro, diri sa ang barangay nga nahemon akong uh, teacher sa paglakatan sa so, ilang mga tips o advice. So daghang kayong salamat sa inyo ha, Og sa ko ang mga bagong followers. uh, specialist akong mga kaubanan sa trabaho kani adto so shout out kani mo uh, Christian nga nakaron sa Mati kang Valid Nose kang Junre ug sa ko mga kaubanan dira sa Dabaw uh, kani kang Romel ug kang uh, Jeffrey so once again uh, daghang salamat sa inyong pag support ug sa ug sa ko ang kabarangay nga nagafollow uh, kay Mr. John Rivera Master, dagang salamat sa pag-share sa kuang video o sa kuang mga especially nga naa dito sa abroad. So, once again, nagan salamat og karong adlawa nata sa tuang area 1. So, makita nato sa tong likod ready to harvest na. Ugma is schedule uh, January 7, so makaamot na pud ta lima lang ka So, first mangod uh, kaniadto magong December 21 first nga natong harvest sa tong area. So, emergency harvest, wala ta kabalo nga nagpa-harvest dai si buyer si ato ang ahinti si Master Topero at Akabalo mangani kay nakagawas ta na mga topiin sa hapon o sa patakabalo so emergency harvest naggali-gali ang tao tag-harvest para lang makaapas so nakaamo ta o lima kabulig ni abot in taon mga kaprobinsya o 3,660 so dagang kag salamat sa inyong mga advice nga sa so first harvest na ako ni abot ko o 2 crates og 12 kilos so tulok ka classification ng nga ang uh, sa aking karon mga mga kaprobinsya ang A C og RX ang A nagrange karon og 47 ang C is 37 og 27 ang RX so first harvest walay C og RX 8 tanan so nagpasalamat ta nga niabot og uh, two crates og 12 kilos nga nagkantidad pud og 3600 so gamay lang so nagkadili man good volume mga tuang area Ano na tayo 2, 3 o 4 nga area So dito na ko makahatag og mga tips ug advice tungod kay kining area 1 akong nahimong maestro teacher diri na ko na sa gubangan ang mga struggles pag uh, mga problema nga uh, pasalamat mo ko nga ako ang nasolusyonan ng mga problema. So kining nga area usa ni sa ako ang uh, nahimong teacher. So update update lang akong mahatag sa inyo ha karon mga ka probinsya og uh, gamay uh, inspired lang tungod kay bisan sa ako nyobi baguhan nakaharvest ko nakapabunga na so ugma na napuntay lima kabulig. So once again, ah, dagang salamat sa tuwang ginoo in town. Nga siyang naghahatag sa tuwa o ligon nga panglawas kanunay ar masagubang masagubanga na to makalingkawas tas mga problema sa matagad. So once again, dagang salamat sa inyong pagtanaw and more power kanatong tanan and may the Lord God bless us all. All right.